Direct to the point na nga at wala nang patumpik-tumpik pa. Talaga namang napaibig ako magluto ngayon ng ginataang tambakol. Kaya tara, luto tayo. So ito na nga yung ating nabiling tambakol. Worth 240 pesos ang pagkakabili ko. Bale 200 kasi ang per kilo ng tambakol dito sa amin. Bago natin maluto, syempre kailangan natin linisan yung isda na yan. Aalisin ko lang lahat ng laman loob and then i-slice na natin ayon sa ating kagustuhang kapal o laki. Sa lahat po ng nanonood sa oras na ito, welcome po kayo sa Cook and Taste. Aalisin ko na yung buntot at hindi naman natin makakain yan. So kailangan lang natin ay itong mga gilid-gilid. At kung hinahanap nyo naman yung ulo ng ating isdang tambakol, huwag kayong mag-alala, kasama sa ating lulutuin. Kasi nga yung ulo ng tambakol, meron pa siyang laman-laman at hindi natin pwedeng itapon basta-basta. Sayang naman. Sa mahal ba naman ng isda ay kailangan isulit natin bawat hiwa niya. So tapos na natin hiwain yung ating isda at maghihiwa naman tayo ng gagamitin nating mga sangkap. Isang sibuyas na pula. Kung meron naman kayong puti o kaya sibuyas na dilaw, wala naman problema, okay na okay lang yan. Gusto ko lang din i-shoutout lahat ng ating mga OFW na nanonood ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Gagamit din ako dito ng isang pirasong luya na sinlaki ng aking hinlalaki. Hihiwain ko lang ng medyo maliliit. Kamusta na kaya ang presyo ng mga gulay ngayon sa mga oras na ito? Sana nga ay medyo bumaba na dahil nga tapos na yung mga okasyon. Para naman kahit papano, makaluwag-luwag naman tayo sa budget sa pamamalengke natin sa mahal ng mga bilihin natin. Dako na tayo dito sa ating pagluluto. So ang gagawin niya natin, aas na natin yung ating mga tambakol at ipiprito natin doon sa ating pinainit na mantika. So ipiprito natin to siguro mga 3 to 4 minutes lang bawat side. Medyo ilakas mo lang yung apoy para masir yung ating laman ng isda. Dati nga pag nakakabili ko ng tambakol, ginagawa ko, piniprito ko lang at hindi ko na ginagataan. Eh ngayon naman, gagawin natin, gagataan natin para naman masarap. At isa pa, kaya ayoko ng pritong isda ngayon. Alam niyo kung bakit? Napakamahal kasi ng kamatis. Yun kasi yung favorite kong sausawan pagdating sa pritong isda. So katulad ng sabi ko kanina, 3 to 4 minutes lang natin ipiprito yung bawat side. At kailangan nga ay medyo malakas yung ating apoy. Kasi ang kailangan natin gawin dyan, malambot yung kanyang laman sa loob at yung labas lang ang talagang ating pinirito. So okay na yung ating first batch at itatabi muna natin. Then syempre, isasalang din natin naman yung ating second batch na kung saan nandun yung ulo at yung buntot. So eto na sila, hindi na nga natin ipapakita lahat ng ating pagluluto at baka mamaya humaba pa yung ating video. Pagkaluto ng ating mga isda, hinugasan ko lang yung ating kawali at nilagay na nga natin itong ating mga hiniwang sangkap-sangkap dito. Ang una natin gagawin, ipapaksiw muna natin itong ating isdang napirito. Yan nga lang, medyo mahaba ang proseso ng ating pagluluto. Sa bagay, pagka nagsasaing tayo ng tulingan, ika nga, sinaing, ginagawang pirito, ginagawang ginataan, hanggang sa maubos na nga. So napakasarap naman kasi ng isdang tulingan. Ganon din naman itong tambakol, masarap din naman siya. Pagkalagay natin ng ating sibuyas, bawang, luya, nilagyan ko lang ito ng pamintang wasak at lalagyan din natin ito ng konting asin. Tapos lagyan natin ng suka. Kayo na ang bahala kung anong klaseng suka ang gagamitin ninyo. Then lalagyan ko na nga ito ng siling haba. At ang ipangsasabaw ko nga dito ay yung pangalawang gata ng ating niyog. Tapos pakuluin lang natin ito siguro mga 10 minuto. At pagkaganyan na ang itsura, titimplahan ko muna ito ng pampalasa at ng konting patis. At ilalagay ko na nga yung pinakakakanggata ng ating niyog. Medyo malaki yung aking nabiling niyog at talaga namang maraming kakanggata ang kanyang nailabas. Pagkabuhos ko ng gata, ilalagay ko naman yung mga sigarilyas. Tapos meron ako ditong pechay, ilalagay ko muna yung kanyang pinakatangkay kasi yun yung medyo matigas na parte. At pag malambot na nga yung mga pechay at sigarilyas, ilalagay ko na nga yung pinakadahon ng ating pechay. Napakabilis lang naman maluto ng dahon ng pechay kaya nga heto na ang itsura niya. So talaga namang nakakatakam.
So tikman na natin. At kung nakarating ka pa nga sa part ng video na ito, i-share mo na, mag-like ka na rin dyan at mag-comment ka na. Love you all.